Minecraft, but can I touch the color green? The video ends. Teka, saan ako na-spawn? Uy, buti na lang guys, hindi ako na-spawn sa kulay green, guys. Salamat guys, di tayo na-spawn sa kulay green. So, ang kailangan natin guys, makakuha tayo ng puno, guys. Pero paano tayo makakuha ng puno? Eh, tingnan mo yung nasa paligid ko, guys. Sobrang daming kulay green. So, kailangan guys, kuha tayo ng puno dun, guys. Tara. Kuha tayo ng puno. Aray! Uy, gago. Kita mo yun, nahulog ako sa bangin. Pero, sa'yo ako nahulog.
ああ、お金がないよ。